Oh, huli. <laughs> One point. Shhh. Ito yung pinakamalaki, guys. You know. no. Ayan ah. Pain. Uod. Fish pan yan. Sherbo <lang> tilapia dyan. May <laughs> guys. May huli tayo. oh, Ay. Ha, <laughs> ha, right. Alright. Tilap ya, men. Tilap ya talaga yan. Kasi tilap naman talaga yung nandyan. <laughs> Another one. <laughs> Another one, holy. Tadaan. Two points. <laughs> Lalo't mga gutom yan eh. Mga tilap Ilang weeks na walang ano, pagkain. Masih kawasak. Masak ang bunga nga. Is car wow. this hot man all right one two three tada all right all right one point Ah, stepa Bang! Wow! One point. Kinababad ko pa. Tada! Uy! Alright. Muntik pa naka Muntik pa naka wala guys. Dito niya wakan sa anong sa hasang. Legendary. You know? Oh, kasi laki pa ng kamay ni Bilan. Ang ganyan ni ng kamay ni Bilan, oh. Ganyan ni mo. Oh. <laughs> Yan oh. Dito sana, dito sa baba. Dito. Oh. Dan. Go. Kadawi pa guys, malaki din oh. Dami pa lang tilapia dito sa kuan sa ilog ng Pasig. Wow. Wow. <laughs> wow. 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 Oh. Dapat mali na mabahol. Eh, hey, awa bang. Okay. Ha? Huh? Oh. Sabay-sabay <laughs> lang yung dawi, guys urang yaman ng ilog pasig <laughs> right. Woo! another round mm. oh oh di ba matik <laughs> tanggal agad one point again bang mm.